Masakit sa atin.
Itong ano ko, sir, parang may naipit na ugat. Kasi ako, hanggang dito, sir, namamanhid yung dalawang daliri ko, sir.
Parang may naipit na ugat. Sciatica. Sciatic nerve. Anong ginawa mo?
Sa hilot lang, sir. Nagpahilot po ako.
Nagpahilot ka?
Opo. Eh, parang may na diinan dito na masakit. Yes, ano eh. Nung
Hindi, bago ka nagpahilot, wala pa yan. Kumbaga, hindi ka, bakit ka nagpahilot?
wala pa. Sa ano, nung time kasi, hindi sir, sa pamangkin ko lang po eh.
Spa? Ano? Ah, pamangkin mo lang.
Si, opo.
Hinilot ka niya na madiin.
Opo. Tapos nung ano na,
Ito na yung ano, ito, papasok na naman yung explanation about sa mga hilot na ano. Kahit manghihilot ako, kasi nga kinukontra rin tayo talaga ng marami. Tatandaan nyo, mga ka-3M, o yung mga sumusunod sa akin, o yung mga nakakanood sa akin, tulad niyan, nadali siya sa hilot lang. Pero pamangkin niya lang, baka hindi therapist yun eh. Tandaan nyo, sabihin natin therapist kayo, nagsisimula kayo. Hindi kailangan nung ano.
sobrang diin, sir.
Yun. Exactly. Hindi kailangan ng sobrang diin kasi katulad niya, umabot na yung ano.
Hindi.
Namamanhid na yung singit niya hanggang doon sa dalawang daliri niya. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin yun, malamang may naidiin siya dyan sa may sacral iliac dito sa S1. Kasi minsan, ang sarap pagka ano eh, yung dun pa, yung nandun pa sa oras na yun, dinidiinan din na.
Oo nga po, sir eh. Nga po. Opo, opo.
Hindi natin alam, nalalamog na yung ano, nalalamog na yung, nadadamage na yung mga nerves natin. Kaya kailangan medium type lang kasi relaxation. Ang definition ng massage is relaxation and blood circulation. Eh ngayon, hindi makapag-blood, yung circulate, yung blood niya, hindi makapag-circulate.
Hindi talaga, sir, kasi ano talaga.
Tandaan nyo, pag namamanid, ganito example niya, no? Explain, para maano natin. Di ba, yan, pulsuhan yan, daanan ng dugo yan. O, ipitin ko ngayon yung pulsuhan mo.
Opo. Walang dadaanan.
Yan, o, mamamanid na yan.
Basta.
Ganun lang din yan, kaya nararamdaman niya. Tandaan nyo, pag namamanid kayo, ibig sabihin yun, blood circulation. Pero pag kirot, kirot, sakit, hindi yun ano, malamang may ibang damage. Maaring tendon, ligaments, pag makirot sa loob. Pero pag yun namamanid-manid kayo, yan, hindi maka-flow yung blood circulation. Tanggalin natin yan. Kailan ka ba nadali?
Nung ano pa to, sir? April. Kasi nung hindi pa naman siya gaano, hindi pa siya nung ano, sir, sumasakit.
Ang tagal naman.
Kaya ang ginagawa ko, ano lang muna, haplas-haplas lang muna sa ano, sa mga liniment.
Pero wala ka talagang problema nun nung nagpahilot ka.
Wala po. Talagang ano lang, kasi po nung time na yun, bago po ako nagpahilot sa kanya, umatin muna ako sa convention. Kasi nagtatrabaho ako sa ano eh, empleyado po ako ng Philippine Dental. Umatin muna ako kasi siyempre sa tayuan, Kaya sumakit yung dito.
Kumbaga ngawit lang, katayuan.
Opo. Tapos nung nagpahilot na ako, doon parang naramdaman ko na.
Ilang oras kayo naghilutan?
Sandali lang po yun, sir. Nasa mga 5 minutes nga lang, wala, hindi nga umabot ng 5 minutes.
Ang bilis naman, pero napuruhan ka niya kagad.
Ito lang naman pinano ko. Oh, ito lang naman pinano ko. Tapos dito. Nung pag ganun ko na, ayun, doon na na ano.
Nung mismong nandun ka na, pag ganun mo, may naramdaman ka ng kakaiba.
May naramdaman ako man na nung nagpahilot ako sa kanya, may naramdaman ako na may diniin siya dito. Kaya naramdaman ko, aray. Napag ano na ko, aray. Tapos nun, hindi ko na pinabayaan ko lang yun, sir. Tapos lumipas ang mga buwan, kaya sumakit na naman, sir.
Okay. Alam mo kung bakit? Par, itagas mo par. Dito raw siya pinuruhan eh. Malamang naitulak niya yan. Malamang naitulak niya yan.
Kasi abot hanggang dito, sir, yung ano eh.
Yan sa L5S1 na yan. Yan. Kasi nga, eh, singit yan eh. Singitan yan eh, ano. Tapos, abot yan hanggang paa. Ngayon, hindi makapag-blood, yung blood flow dyan, pigil.
Tatlong daliri ko, hindi maano, sir eh. Parang hindi ko maramdaman.
Tatlong daliri. Sige, upo ka ulit. Sige, tanggalin mo na yan. Huwag mo na hubarin yung medyas. Usog ka dito. Oo, hindi, upo ka lang. Sir, ganito yan. Medyo matagal na rin kasi. Yung baga na nagkaroon na ng ano yan, nerve damage. Saglit lang. I-adjust ko, tapos, kailangan maresitahan ka ng ano. Sa bagay, vitamins naman yun eh. Pero magtanong pa rin kayo sa ano, para sa magano yung ano mo, mag-regenerate yung nerve mo. Okay?
Ano yung,
Vitamins sa nerve. Marami niyan. Vitamins, kahit walang reseta, basta vitamins sa nerve, ha?
pwede niyang ano yun, sir, mga neurobion rin.
Ako hindi ako pwede, wala akong karapatan dyan eh.
Ah,
Basta vitamins sa nerve. Yun lang, kahit anong. Kasi ano yan, sa tulong ko, tatanggalin ko yung pagkaipit. Siyempre, yung para ka lang inipit ng akin ang kamay mo. Ipitin kita ng plies dito.
yeah.
Ilang buwan? 5 buwan kitang ipitin. Siyempre, pag tinanggal ko yung plies, oh, ginhawa na, pero yung pagkaipit sa plies,
Andun pa rin yung ano.
oh, yung tupi ng balat mo, tupi ng ano, naipit. Ngayon, paano magre-regenerate yun? Sa tulong ng vitamins.
Sa vitamins, sir.
Okay? Pero matatanggal yung ano niyan. Pagkaipit niyan. Okay.
Napunta na rin po ako dito last year, sir.
Last year.
Yung maalala mo na hinilot mo yung anak ko na ano, na linggo.
Relax lang. Hindi ko na maalala yan. Napakarami ng tao. Last year pa.
Walang pasok nun, sir eh.
<laughs> Ano ba yung hinilot ko sa anak mo?
<laughs> Yung pilay ng dito niya, ginanon mo lang tapos ayun, gumaling na, sir, nakauwi na sa probinsya namin.
Thank you, Lord. Siyempre.
Hindi mo nga ako pinagbayad nun, sir eh.
Eh.
<laughs>
Eh, siyempre, pagka ano, ako nang bahalang ano, tayo, ay higa kang patagilid.
Sabi ko, sabi ko, babalik ako dito.
Babalik, dapat di ka na bumalik. Kasi pag bumalik kayo rito, ibig sabihin, meron kayong problema.
Yes, sir. Yan, sir. Hindi, balak ko sana po, sir, yung asawa ko po ang ano, papagamot ko po. Eh, paano kasi? Oh.
Kabilang side. Mag-ano yan, biglang lalabas yung ano niya.
Sir, eh. Hirap kaya ang ano, sir. Nung nakaraang Miyerkules po, sir, ano talaga?
Ano? Sobrang sakit.
Sobrang sakit, hindi na ako makalakad.
Hindi ka na makalakad.
May halos mangiyak-ngiyak na ako sa sakit.
Higa kang patihaya. Tihaya. Alam mong katagal-tagalan yan. Sa sobrang manhid na nito, katulad niyan, talagang nakakaramdam ka na talaga. Yung tatlong daliri mo, dalawa. Parang puro manhid na lang. Para ka niyang malulumpo.
Yeah, sir, hirap na idiin pag aapak po ako.
Kasi akala mo hindi pa naidiin, kaya ngayon dudoblehin mo yung diin. Ngayon, ang magiging itsura mo parang pilantod.
Ganun nga. Ika-ika ng lakad.
Katagalan. Ang pinakamasakit niyan yung foot drop. Pag
Lumpo ang ano niyan, sir, pag hindi na maano.
talagang lumpo ka talaga. Marami nang pumunta niyan dito, malala, malala, parang malalang malala na. Hindi na tumangat to, ito yung sinasabi kong foot drop. Pag hindi nyo na naigaganon yan,
Yan, ang masakit din naman to, sir.
mababa na yung porsyento ng ano. Kailangan yan talaga. Maano kayo, ma-nerve test, ma-MRI. Okay, dapa ka. Paalala ko lang, naka-on yun, par. Paalala ko lang ulit sa mga kumbaga, nagbabalak maging therapist. Pag sa una pa lang kasi, nagpapasikat pa lang kayo, nakadisgrasya na kayo, kumbaga, may naging reklamo na kaagad sa inyo. Hindi na kayo sisikat. Kumbaga, kailangan talaga, hanggat maaari, maganda kaagad kalalabasan habang nagsisimula tayo. Kasi word by mouth yan, word by mouth. Pag nagsisimula tayo, sablay na kaagad, hindi tayo i-recommend sa iba. Okay ka lang dyan, sir?
Yes, sir.
Okay, pala.
Ah.
Palagi nyo rin tatanungin yung ano, baka hindi na nakakahinga. Palagi nyo kukumustahin yung nakadapa.
Kailangan talaga doble ingat. Yung sa mga hatak, pag-aralan nyo muna yung makocompensate. Yung mga nerve natin, yung mga ano, nervous system, check nyo muna kung saan siya nakakonekta para mabilis nyong matrace kung saan galing. Kung hanggang saan naaabuti ng sakit. Okay ka lang dyan, sir?
Okay lang po, sir.
Nasasaktan ka ba pag nakadapa?
Ang ano sir, itong parang litid ko dito.
Dito?
Opo.
Ngayon, pag nakaganyan ka, nakadapa ka, hindi masakit?
Ang dito naman sir ang ano niya, parang yung ugat ko parang naglalak.
Parang naglalak.
Opo. Kasi parang hindi siya na ano sir eh. Parang hindi siya nai-stretch.
Para, okay. Parang maigsi.
Opo.
Okay, sige, mamaya to. Mamaya stretchin natin pag. Pero pag ganyan, kaya mo tumagal, masakit o hindi? Kaya naman.
Kaya ko sir.
Kayang-kaya, okay. Sige, dyan ka lang muna.
Ah. Ah.
Parang umuurong na kasi yung mga karne natin dyan. Relax lang. Inhale. Exhale. Tapos, tuturuan mo ngayon. Kaya ka lang. Tuturuan mo lang yung sarili mo na ngayon mag-stretching. Kasi yan, parang maigsi yan. Ganito. 1, 2, 3. Ganito rin yan. Kung gusto mo nakahiga lang, tupiin mo yun. Tupi lang. Ay, dito, straight lang pala. Yan, oh. 1, 2, 3. Kung mapapansin mo, naiinat siya.
Opo.
Papasok ng konti ngayon. 1, 2, 3. Ganun lang kabilis.
Itong kabila talaga sir, nung nakaraan, di ko talaga magano.
Yung kabila, hindi mo may ganyan. Ngayon, pwede mo na i-ganyan yan.
Hindi. Ngayon, medyo nawala, hindi na gano'ng ano sir.
Alam mo kung bakit? Na kaya mo nagaganyan? Natanggal na yung pagkaipit dun. Napalakas yung diin niya ron.
Kaya ano, nung nilagyan na ni sir ng hinayago dito ni sir, yun yung ano, nawala yung sakit.
No. Oh, ayan, naiipit na natin. Yes. Sa kanya mismo nang galing, hindi niya may ganyan. Ayan oh. Pasok mo lang ng konti. 1, 2, 3. Palaging 1, 2, 3 lang para pagka, kasi matagal na, siyempre severe na. Kailangan dahan-dahanin habang habang pa-recover din kayo. Tapos, siyempre sa tulong ng PAW, yung mga muscle, yung katulad dito. Diyan.
Ano yun na yan? Kahit pa paano, abot nyo naman yan, haplusin nyo ng pagmamahal yung mga nangangalay na. Tapos, syempre, sa tulong ko, natanggal na, di ba? Na-release na.
Opo.
Syempre, hindi kagad yan, ano, kung gusto mong mabilis ang recovery mo, mag-take ka ngayon ng vitamins. Okay? Pero, yung galing sa doktor, baka mamaya allergic ka sa ano.
Vitamin, sir.
Pa-check ka lang, pa-check up ka lang, sabi mo ano.
Ah, sige po, sige po.
Pero alam mo sa sarili mo na na-adjust na yan. Kailangan lang mas mabilis ang recovery mo.
Ano lang. Recovery.
Okay? Upo ka. Paano ka makakapag-concentrate kung sarili mo hindi mo maitayo ng maayos? Siyempre, isang oras lang tayo nakatayo tapos may masakit. Naku, triple ang pakiramdam nun, pa-triple ang awit.
Yeah.
O ngayon, okay na yan. Ngayon, pagkagising mo sa umaga, palagi lang ganito, tayo ka. Pagkagising mo sa umaga, harap kang pa ganito. Kahit pa paano, tag-iisa lang. O, ayan, o. Ano mas masakit? Kaliwa? O, kaliwa. Angat mo. O. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hindi mo na kailangan sobrang binat. Basta mararamdaman mo lang na stretch. 1, 2, 3. Ganun lang kabilis. Tapos, tatlong repetition ganyan. O, tapos hapusin mo na ng ano. O, tapos ganito.
Papahilot.
1, 2, go. 1, 2. Yan lang.
Yan lang yung
Malaya ka na sa sumpa. Tanggal na yan. Okay? <laughs> Okay.
Maraming salamat, sir, ah.
Maraming salamat. Sige, sa pagtitiwala nyo. Eh, huwag na kayong bumalik.
Babalik ako dito yung asawa ko. Asawa ko na kulang. Yung sa ano, sir, sa panganganak ko, nagganon na.